Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Dumalaw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lalawigan ng Isabela para inspeksyonin ang Rice Processing System o R P S two sa Barangay Ipil sa bayan ng Echague. Kasama ng Pangulo si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at mga opisyal ng lalawigan sa pag-iikot. Ayon sa Pangulo, bibigyang diin ng gobyerno ang modernisasyon ng sektor ng agrikultura at pagpapaganda sa kabuhayan ng mga magsasaka. Pinasinayaan ang R P S two noong Nobyembre twenty twenty-four bilang bahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program ng gobyerno. Binubuo ito ng multi-stage rice mill at limang recirculating dryer na may kapasidad na tig labindalawang tonelada. Layunin ng pasilidad na pagandahin ang produksyon at post-harvest process sa lalawigan. Mapapababa rin ito ang gasto sa produksyon at ang halagang nawawala sa post-harvest na magdudulot sa paglaki ng kita ng mga magsasaka gayon din ng supply ng bigas. Samantala, nangako si Pangulong Marcos na magtatayo ang gobyerno ng bagong tulay sa Isabela kasunod ng pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge. Sa pag-iinspeksyon ng Pangulo sa bumagsak na tulay, sinabi niyang mali, mahinang klase at tila tinipid ang dating disenyo nito. Ayon kay Marcos, nasa nine hundred million pesos ang orihinal na disenyo ng tulay pero tumaas ito sa one point two billion pesos dahil sa retrofitting. Pero giit ng Pangulo, imbis na magsisihan kung sino ang dapat managot sa pagguho ng tulay, mas makabubuting pagtuunan ng pansin ang pag-aayos dito. Itinayo ang tulay noong Nobyembre twenty fourteen at natapos nitong Pebrero. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na imbestigahan agad ang pag-crash ng F A fifty P H jet fighter na ikinasawi ng dalawang piloto ng Philippine Air Force. Ayon sa Malacanang, ikinalungkot ng Pangulo ang trahedya kaya naman iniutos niyang imbestigahan ng maigi ang pagbagsak ng eroplano. Pinatitiyak din ng Pangulo na malaman ang dahilan ng insidente at makahanap ng solusyon para hindi na ito maulit pa. Naglaho ang F A fifty P H jet fighter na may tail number zero zero two noong Marso matapos lumipad kasama ng crew nito mula sa Benito N. Ebuen Air Base sa Mactan, Cebu. Lalahok dapat ito sa isang tactical night operation kasama ng Eastern Mindanao Command bago ito naglaho. Nadiskubre ang bumagsak na eroplano sa Mount Kalatungan Complex sa Bukidnon. Naunang sinabi ng Philippine Air Force na mabilis nitong iimbestigahan ang sanhi ng pagbagsak ng eroplano. Sa ngayon, hindi muna paliliparin ang labing isang F A fifty P H jet fighters nito. Binili ng Pilipinas ang labindalawang F A fifty P H mula sa Korea Aerospace Industries sa halagang eighteen point nine billion pesos.
Tiniyak ng Malacanang na gagawa ang gobyerno ng paraan para masigurong may sapat na supply ng tubig ang bansa bago magtag-init. Ayon kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, sa ngayon ay stable pa ang supply ng tubig sa kabila ng biglang pag-init ng panahon. Wala naman anyang indikasyon na tatama ang El Niño sa bansa tulad ng nangyari noong nakaraang taon. Gayunpaman, minomonitor na ng gobyerno ang sitwasyon at nakahanda itong tugunan ang posibleng kakulangan sa supply, gayon din ang anumang epekto ng tag-init sa bansa. Tiniyak din ni Castro na hindi na aabot sa puntong kailangang magrasyon ng tubig. Ayon sa PAGASA, mararanasan ang peak ng dry season mula sa katapusan ng Marso hanggang Abril. Sa ibang balita, makikipag-ugnayan ang Quezon City Traffic and Transport Management sa Metropolitan Manila Development Authority kaugnay ng gagawing rehabilitasyon sa EDSA ngayong taon. Ayon kay Q C Traffic Head Dexter Cardenas, kailangan nila ang koordinasyon ng M M D A bilang lead agency na nangangasiwa sa EDSA para makabuo ng Traffic Management Plan. Sinabi niyang ang pinakamalaking hamon sa lokal na pamahalaan ay ang pagpapalit at pagsasaayos ng mga alternatibong ruta ng mga sasakyang dumadaan sa EDSA. Tiniyak naman ng Malacanang na tuloy ang operasyon ng EDSA busway habang isinasagawa ang pagkukumpuni sa kahabaan ng EDSA. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, tuloy ang biyahe ng mga bus sa EDSA habang isinasagawa ang rehabilitasyon at pinag-aaralan kung paano hindi makakagulo sa daloy ng trapiko. Matatanda ang sinabi ng Department of Public Works and Highways na sasailalim sa rehabilitasyon ang buong EDSA simula ngayong buwan para mapaganda ang biyahe ng mga motorista at commuters. Kasama ang bahagi ng busway sa mauunang kukumpunihin. Balitang business naman, hindi mag-aatubili si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na i-ban ang Philippine Inland Gaming Operator o PIGO kung magdudulot ito ng mga issue tulad ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Isiniwalat ni Presidential Communication Undersecretary Claire Castro na nagsasagawa ang gobyerno ng masusing pag-aaral hinggil sa epekto ng PIGO sa bansa. Binigyang diin ni Castro na ang PIGO ay karamihang binubuo ng mga Pilipino kumpara sa POGO na ang manggagawa ay mga dayuhan. Dagdag pa niya, malaki ang kontribusyon ng PIGO sa ekonomiya ng bansa kumpara sa dulot ng POGOs, partikular sa isyu ng pagbabayad ng buwis. Matatandaan na tuluyang ipinagbawal ang POGO noong nakaraang taon dulot ng pagkakasangkot ng mga ito sa mga krimen tulad ng human trafficking, prostitusyon at murder.
Inialis naman ng Department of Agriculture ang pagbabawal sa pag-aangkat ng wild birds pati na rin ang poultry products mula sa France. Ayon sa D A, base ito sa assessment na isinagawa ng Bureau of Animal Industry. Ito ay matapos iulat ng mga otoridad ng France sa World Organization for Animal Health na tuluyan nang naresolba ang kaso ng highly pathogenic avian influenza. Wala na rin anyang karagdagang kaso ng paglaganap ng bird flu matapos noong ikaapat ng Pebrero. Samantala, formal nang lumagda ng one-year partnership ang Panorama Summit Hotel at Montefrio Garden Resort sa Davao City nitong ikaapat ng Marso. Ayon kay Gina May Aranda, General Manager ng Panorama Summit, gusto nilang ipakilala sa mga turista ang pinakamainam na klase ng turismong urban at nature-based na hatid ng Davao. Dagdag pa niya, ang kolaborasyon na ito ay magbibigay daan din para sa iba't ibang negosyo na makikilahok at makakadagdag sa benepisyong pang-ekonomiya. Sa kabilang banda, sinabi ni Luis Enrico Salazar, Senior Sales and Marketing Executive ng Montefrio Garden Resort, na maaari din silang makipagtulungan sa mga karatig lungsod upang isulong ang turismo sa Davao at maging sa buong rehiyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.